Hello, Milan. Parang inaabot mo. Saan pa eh. <laughs> mo dyan. Sige, maulo. Tutok na sa mukha niyo, nga po. Na, na, maulo. Isisendal sa Pilipinas. Layo mo para hindi makita yung taba. Ay, ako, okay. um, ah, parang mas malayo jeriko daw, ng Milan. Jeriko niya la. ni bong rebilia. si bong rebilia si -re ng Milan. romix ay nanta, hila hila so mga guy. martin. Coco routine. ano yung pangako? nata di ko ko koko routine koko routine. <laughs> twenty soy.